Nga akong ginapili.
Tanawa mo construction worker.
Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, tangkad, naa tanan.
Dili mo bagay niya. Tanawa ha, di mo bagay. Mga abog kay mugdagway god mo dili mo bagay. Pero kani ba may dukdukon og martilyo.
Unsa ra man ang construction pod.
Magandang umaga, Pilipinas. Ako ang iyong tagapagbalita. Ito ang balita na walang patutunguhan, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Di totoo yan.
Ito ay pangkatuwaan lamang. Ako, si Kenzkie Like Vlog, ang iyong tagapagbalita. Mga nagbabagang balita, babae daw nag-viral social media. Nangalang Kikay Vlog. Yan po ay ating alamin pag-uulat ni Kenneth T V Bis. Kenneth T V Bis, pasok! Maraming salamat po, kabayang Kenzkie Like Vlog. Andito po ako ngayon sa ilalim ng mansinitasan at doon sa aking bigal. No, bigal ako. Tungkol po kay Kikay Vlog na nag-viral ngayon sa social media na tungkol sa iyang panaway sa mga construction worker. Ating pong paminawin ang kanyang mga panaway.
Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki nanguyab nako nya ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho.
Paminawin natin, mga idol. Tanawa ra, unsa siya kahilas pa yan ha.
Ana siya, construction daw.
May dukdukon na ning martilyo.
Construction lang?
Mm-hmm. Puting pagkahilasa.
<laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna, kaning dagwaya ni padulong rag construction.
Tanawa mo construction worker. Dili mo bagay niya. Tanawa ha, di mo bagay.
Oy, mga construction paminaw.
Mga abog kay mugdagway god mo dili mo bagay.
Kabalo mo nga akong ginapili kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, naa tanan.
Pero kani ba yan, may dukdukon og martilyo. Gusto niya ka ng pulis. O seaman. Ako na, pulis.
Unsa ra man ang construction pod uy, nga ultimo ra.
Pulis barangay. Seaman.
Uy, di jud nako deserve. Busa sa mga construction,
Seaman.
No, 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 no.
ayaw na mo, ayaw mo pag-apil kay manguyab nako kay ako ang akong gipangita kanang level.
Seaman. Nga di kabalong mulangoy. Yan po ang mga kanyang panayam. At mga ano idol at mga kabayan, akin pong nalaman sa aking pag-research sa babaeng ito, siya po pala ay isang maid lang sa gawas doon sa labas ng Pilipinas. Sobra-sobrang mga komento, mga panlalait. Kaya ang dami-daming nag-comment, nagre-react, mga suko na, mga construction worker, mga asawa ng construction worker, nangasuko na din. Mayroon din siya, may, mayroon din daw siyang isang, hmm, hawa niya ba? Kay, Mayroon ito siyang kalaguyo sa una, tawag natin kaup, kaipon, kauyab-uyab, na construction worker.
Oh no!
Kaya di siya ganahan ng construction worker dahil iniwan siya dahil tungod sa kanyang ngipon na nasubra daw na parang lagari, nagkatubas itong martilyo.
Oh no!
Lansang nalay kulang, mamanday na ta. At yan lang po ang aking mga naikalat. Balik sa iyo, kabayan. Kenzkie Like Vlog. Daghang salamat po. Maraming salamat po, Kini T V. At yan po ang nakalat ng mga balita ngayong araw. Sa susunod naman pong mga balita tungkol kay Kikia Vlog. Ako, si Kenzkie Like Vlog. Magandang umaga, Pilipinas. At bye-bye for life.